Sinukmani, may latik. Sinukmaning walang latik. Ah, ay kahit alin din eh. Ay, ari parehong mabisa, parehong masarap. Ari isa rin sa mga meriendahin din sa Lucban na talagang aking ah, hindi pinapalampas pag ako'y nauwi din eh. Ay ako nga ay ah, bago mag-gym ay ako'y napadaan nga muna doon sa tindahan ng sinukmani. Nakita ko yun, ay sabi ko saktong-sakto, ako hindi pa nag-aalmusal. Ay pagkatapos ko magbuhat din ay yun ang aking kakainin. Ay aring tindahan ng uh, sinukmani ay katapat lang na ring ah, gym na ari. Yun ay ah, tindahan ni kung tawagin ay yung pendong na magpipinangat. Yun ay tindahan din ng mga ulam. Ay aring nag-iisang sinukmani din na talagang laging aking binibilhan laang. Ari-ari bumili ng bilao, ikaw ay uh, ari bumili ng ah, tingi-tingi. Gaya nung ah, pinakita ko sa inyo, ari ay ah, yun ay ano, isang hiwa ay dose pesos, may latik o wala ay pareho ang presyo. Ay ako nga pala din muna nag-gym at ah, sarado doon sa gym nung ah, doon sa aking ah, doon sa malapit sa uh, subdivision namin, doon kay Archie. Ay kaso'y sarado, jableg. Ay di ako din dumayo. Ay di di ni forty pesos laang. Ay doon sa kay Archie ay thirty, ay di din na at ah, malinis-linis pare at maayos din ang mga gamit. Ay sayang, ay ako man ay kahit na ano itsura ng gym, basta at, ah, mura at saka pare-parehas na mga bakal yan ay pare-parehas kang papawisan, ay di ako doon, ay kaso nga ay sarado. O, ay di, di na ako napadayo. Ay sakto naman, napadaan ako doon sa tindahan ng sinukmani. O, ay sabi ko, yari ka sa akin mamaya. Pagkatapos ko mag-exercise ay kakain ako ng sinukmani. Tama-tama, bago ako lumuwas ay magdadala ako niyan sinukmaning yan. At ayun na nga, narinig na nga ako kay Aling Aurita. Ari tindahan ng mga ulam din. Din ay baling sa sarap din ng mga ulam. Tindahan ng pinangat, tindahan ng tinuto. Ah, at saka yung dinuguan, ako'y bumili na rin nung gabi. Ah, baling bisa. Ay pero ari sinukmani muna sadya ko. At ako'y pagod na pagod sa pagbubuhat. Ay talagang ah, ba, ako'y nakadalawa na rin. Ay hayain na, kahit sabihin mong carbs ay minsan lang naman ako kumain ng sinukmani na rin. Ari walang gana rin sa Maynila. Ang sinukmani nga pala sa Maynila ay kung tawagin ay Biko. Ay doon ay sa Maynila hindi ata alam ang sinukmani ay. Pero eh, ari ilalaban ko sa pasarapan ng sinukmani sa Maynila saka sa Lucban.